Ecclesiastes, Kabanatang Labing Dalawa. Alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, bago dumating ang mga masamang araw, at ang mga taon ay lumapit. Pagka iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. Bago ang araw at ang liwanag, at ang buwan at ang mga bituin ay magdilim, at ang mga alapaap ay magsibalik pagkatapos ng ulan. Sa kaarawan na ang mga tagapag-ingat ng bahay ay mga nginginig, at ang mga malakas na lalaki ay napapayukod, at ang mga manggigiling ay mga glilikat sapagkat sila'y kaunti, at yaong nagsisidungaw sa mga dungawan ay mga sisilaw, at ang mga pintuan ay sasarhan sa mga lansangan, pagka ang tunog ng giling ay humina, at ang isa'y babangon sa tinig ng ibon, at lahat ng mga anak na babae ng tugtugin ay mabababa. Oo, sila'y mga tatakot sa mataas, at ang mga kakilabutan ay mapapasadaan, at ang puno ng almendro ay mamumulaklak, at ang balang ay magiging pasan, at ang pita ay manglulupaypay, sapagkat ang tao ay pumapanaw sa kaniyang malaong tahanan, at ang mga tagapanangis ay nagsisigala sa mga lansangan, bago ang panaling pilak ay mapatid, o ang mangkok na ginto ay mabasag, o ang banga ay mabasag sa bukal, o ang gulong ay masira sa balon, at ang alabok ay mauwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan, sabi ng mangangaral, lahat ay walang kabuluhan. At bukod dito, sapagkat ang mangangaral ay pantas, ay nagpapatuloy siya ng pagtuturo ng kaalaman sa bayan. Oo, siya'y nangaral at sumiyasat at umayon ng maraming kawikaan. Humanap ang mangangaral ng mga nakalulugod na salita at ng nasusulat na matuwid na mga salita ng katotohanan. Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga tulis at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti. Ang mga salita ng mga pangulo ng mga kapulungan na nabigay mula sa isang pastor. At bukod dito, anak ko, maaaralan ka tungkol sa paggawa ng maraming aklat ay walang wakas, at ang maraming pag-aaral ay kapaguran ng katawan. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.